Yung ginagawa, nag-akyat kami para mapalit asintadahan namin bukas. Oh. Inaakyat nila yung hollow block. Yan. Sila po yung nag-akyat. Ganyan yung pamamaraan namin para mas madali lang pag-akyat sa taas. Ito naman po ay hinahakot ko yung mga kabilya, mga idol dyan. Oh. Stream. Substandard po yung hollow block. Ang liit po, oh. Hindi umabot ng 4 inches. Sa cm is 9 cm lang po yung lapad niya. Yan. So lugi yung may-ari sa pagbili. Yan, good morning sa inyong lahat dyan mga kababayan, mga idol. So ngayon, araw ng Biyernes po, no? So patuloy tayo dito sa pagtrabaho. So ginagawa namin dito mga idol kahapon ay nag-akyat kami ng mga hollow block dito sa taas. So papakita natin yung hollow block natin na ito po maliit. Ito. Number 4 or D4 na hollow block yung gamit natin. Ito po yung size, yung malalaking mga butas. Yan. So dyan po tayo sa taas mamaya. Tinutulungan natin sila. Maaga tayo kanina nag-umpisa para matulungan natin sila dyan sa pag-prepare para sa magiging asintada. So ganyan mga idol, at yung buhangin pala namin ay binistay namin ng ganito kalaki yung butas. Yan o. Binistay namin kasi para wala tayong mga bato-bato na humaharang doon sa palitada, asintada ng ating hollow block. Masiparit po po mga bato. Kasi mahirap po yung mga idol pag makatukod sa hollow block yung mga bato ganito, matagalan tayo. So ganyan yung mga idea namin para mas maganda yung takbo ng trabaho natin. So ganyan, good morning sa inyong lahat at mag-intro po muna tayo mga idol para pagpatuloy natin yung mga video at least makikita nyo yung nagaganap dito. Unti-unting nabuo ng aming ginagawa dito commercial building po. Thank you and maayong buntag sa inyong tanan.
Ang update natin, pakita natin dito. Ito mga bintana mamaya ay ito po yung gagawin ko. Magkanto tayo dyan. Magpalitada tayo sa mga kantuhan dyan mamaya. Itong tatlong bintana. Tatlong bintana yung gagawin natin. Pero mamaya pa tayo mag-umpisa dyan kasi tutulungan po na taas mag-prepare kung anong kailangan dapat gawin doon at paano ang tamang paggawa. So before natin sila iwanan ay kailangan nasa isipan na nila kung paano nila gawin. So ganyan mga idol, kailangan tayo po ang leader dito. So kumbaga tayo ang foreman dito, dapat tayo din ang nakakalam kung paano sila i-manage ng ating mga tauhan. So tatlo or apat na poste. Pero yung kakantuhan natin mga idol, ito lang sa labas muna. Hindi muna sa loob kasi wala pa yung finishing sa loob mga idol, itong sa loob ng wall na to. Wala pa, hindi pa siya nakapinising. So dito tayo. Ayan, mga kasama natin. Yan o. Bali, ano ito? Limang bintana to, pero itong tatlo muna yung nakalinya yung gagawin natin. So dito. Ayan. Dito rin sila nag-mix. Mix din sila dito ng simento. So, ayan. At si Boss Philip dito siya nagpalitada, you know. Ayan. So, yan na po yung ginagawa natin kahapon mga idol. Na-finish na po natin yung wall nung sinasabi natin kahapon na doon tayo mag-trabaho. So, against the light siya, pero dito tayo sa gilid makikita natin yung magandang paggagawa niya. So, yan o. So, ganyan tayo mga idol. Kahit hawakan natin yung wall, medyo magaspang siya ng konti pero katamtaman lang siya para kumapit yung ating skim coat, no? So ganyan tayo magtrabaho mga idol, dapat pulido. Abang-abang lang kayo para sa aming gagawin dito. Ibibin tayo ng kabilya para doon sa gagamitin sa taas.
Yan mga idol, ito po yung dala natin at may apat na po dito kanina na yinupi natin. Ito po yung gamitin natin sa taas. Sa taas natin siya ilalagay. Sintada cell tayo dito. Yan, patuloy na tayo dito at yung mga hollow block ay inaakyat na nila. Sama yan. Dito na rin nagmix ng buhangin mga ka-idol at saka simento. At ito po yung kabilya na niyuyupi natin kanina. Number 12 mm mga ka-idol, para mas matibay. So mayupi na yan para sa ating preparasyon. Oh. Dito halos kumpleto na. Dito naman po yung kabilya. Ito po yung nilagay natin, yupi na kayupi yan. Oh. Punta dito sa dulo. Ayan. Wala walang problema. Hanggang dyan. Kasi ito pag tatlong patong ito gagamitin tong 10 mm. So, ayan. And then, mamaya. Mga idol, at bigay tayo ng idea dito sa palitada dito sa taas, ay asintada po pala, yung kung paano maging matibay po yung pundasyon. So ganito mga idol, lagyan natin ng simento yung ilalim na basa na simento para lalong kumapit po yung ating halo na pang asintada. Lagyan natin. Powder siya. So ganito. Ito yung matamaan ng ating asintada po. So para lalong kumapit po yung simento mga idol. Yan. Yan po yung ginagawa natin. Talagang hindi natin hayaan na hindi matibay yung ating paggagawa. Kailangan matibay. Idol, at umpisa tayo dito sa pag-layout sa may bintana, no? Ayan. Kita natin dito. Layout pa natin ito. So, bali yung layout nito mga idol is 1 meter. Kukunin natin 1 meter galing dito sa dulo sa may poste.
Yun mga idol, at umpisa na tayo mag finishing. So ito mga idol, oh, kailangan yung overhead ay pahiran natin ng purong simento para talagang kumapit yung mix ng halo natin na buhangin tsaka simento. So ganito. Maganda dito mga idol, dapat yung kung saan yung makapal na part, yan po ang ating uunahin. So para kumapit masyado yung ating halo ay dito na ganyan, no? Mga ano lang, mga veterans lang po ang nakakaalam nito mga idol. Yung mga overhead mga idol ay bihira lang talaga yung nakakaalam dito kung paano itatapon ito mga idol. Ito lang. Tapos ganun. Dito. Wala kay tirada pa dito.
Wala ko tirada dito eh.
Dito ka to bakit din?
Ay, sorry.
Pikas ka.
Gamit ni Bakbaw.
Ah, gamit. So, watch and learn na ka.
Wifi na. Wifi man ko ani. Di ko na ko to hot link pero magbaklas mi ito
Ang baklas mo.
Ay kanya. Ito ka to piling. Piling.
Wala ka.
Kaya yung mga tinuturo ko sa mga tutorial ko dito ay talagang makapagbigay alam sa mga gustong matuto, no? So ayan, maraming salamat din sa nanonood at nagsuporta. No? Yung slowly but surely, oh. There's the bed! Yan mga idol, lipat muna tayo sa pangalawang bintana kasi basa pa dito. Baka mahuhulog po yung header na pinaplastira natin. So doon tayo sa kabila. Lipat muna tayo tapos balik-balik lang. Yan yung diskarte. Yan ang tatlong bintana na ginawa natin. Yan. So kung makikita nyo, rough siya. Ang magpipinis dito or mag-smooth dito yung skim coat na talaga. So yun, tatlo. Natapos natin. Yan o. Sa ating isa, pangalawa. Pangatlo. Paikot pa tayo dun sa kabila. Ayan. Tapos na yan. Ayan. Yung mga kantuhan na ginagawa natin. So, apat na bintana yung target natin sa isang araw mga idol. Bali, apat na kanto. Pero dito lang yan sa labas, hindi yan kasama sa loob kasi wala pang finishing yung wall. So, ganyan tayo kalupit. Gumagawa ng mga kantuhan mga idol. So yan mga idol, ang asintada dito sa harapan. No? Bali, anim na patong lang po to. Kasi gagawin tong ano, parang lalagyan nila ng poster katulad niya, no. Ganito rin ang ilalagay dito sa harapan. So, yan.
Yan po ang update dito sa taas. At ako naman po ay doon nagkanto ng mga bintana. Taon lang. Ay ikaw, pwede po. So patuloy tayo dito sa baba mga idol. Para na rin matapos natin yung kantuhan. Ay, update tayo mga idol sa ginagawa nating bintana dito kanina sa wall. Ano. Gawa ng kanto. Bali tatlo yung natapos natin dyan papunta dito. May isa pa dito tayong ginawa. Yan. Ngayon ay matapos natin yan mamaya. Ayan, papakita natin dito. Bali, apat. Apat na kanto ng bintana yung ginagawa natin. Oh. So, hindi pa siya totally tapos. Babalikan natin yan, basang-basa pa. So, papakita natin dito yung harapan na inaasintadahan ng ating mga kasama. Yung inakyat na mga hollow blocks kahapon. Ayan. Pakita natin kung natapos na ba nila dito. Kasi bukas balak namin dito na palitadahan na para makita na yung design na gusto ng client natin na may groove-groove. Ito. Pakita natin. Gibutangan ta nag plywood na dongo. Kanto ba? Para nipis na ugma mga idol. So bukas ay palitadahan na natin yan. Ayan. So ginagawa dyan, may topping tayo na 4. Ayan, oh. Yan, yung pinaka-top niya ay lagyan natin yung kabilya na 12 mm para matibay. Tapos topping. Ayan, may safety first tayong ilagay dito. Ikot Wilcon. Yan, buhangin natin. Buhangin natin na 15 cubic. Bali 4,000 ay kaunti na lang. Percentage natin dyan is walang kalahati sa 4,000, pero malapit na matapos lahat ng malapit na lahat matapos yung pag asintada ng hollow block, at yung iba naman ay nakapag-umpisa na rin tayong magpalitada. Pero yung percentage natin hindi inabot ng 2,000 dito sa buhangin. Ganyan kalupit.
Ayan, tapos ito yung bato, ano. Yung sa ilalim banda mga idol, yan nakikita nyo parang magaspang siya, no? Kasi hindi natin yan pinipinish, oh, or ni pinalitadahan yung pinakailalim kasi dugtong pa kasi yan pagdating sa likod. Kaya ganyan muna. Yan yung mga advice ko sa mga mason. Mga ano lang nakakaalam dyan, mga veterans lang nakakaalam dyan sa mga ganyang gawa. Ayan. Yung mga wala pang alam masyado sa ganyan, hindi nila naintindihan kung bakit ganyan yung pagkagawa ng kanto. Ayan o. May natira pang hindi napalitadahan sa gilid. Pero mga veterano talaga nakakaalam yan. Mahirap i-explain yan. Yan. Yung kasamahan din natin dito na palitada din sila dito sa likuran. Sila Pilipi. Si Red Red. Ano dito? May dito rin sila ilalim yung may malaking butas dito. Ano idol, laking butas niyan. Dapat natin yan matakpan sa likuran para ma anuhan natin na simento. Ayan. Ayan. Idol, yung kaapat na bintana na ginagawa natin. Ayan. Sobrang dikit ng ating kamera. Ayan. So yan ang ating overhead. Ayan lang. Yung kanto lang muna hanggang dito yung tirahin natin mga idol. Ang gilid yan. At titingnan natin yung ginagawa nila sa taas kung kumusta na ba. Puntahan natin doon. Yan mga ka-idol, ang ginagawa ng parang parapet dito. So ganyan. Bukas ito ay palitada na tayo nito. Yan, lagyan nila ng topping. Yan po ang kaganapan dito. Ayan. Bukas nito ay magpalitada tayo dyan sa harap. Dito yung hagdanan mga idol. Ito yung preparasyon. 16 mm na mga kabilya to. Para papunta dyan sa baba. Ayan. May landing dyan. Pabalik dito naman yung hagdanan.
So, yan. Yan lang po natin sa araw na ito mga idol kasi hindi tayo nakapag-video kanina kasi daming kasi. Gumagawa tayo ng mga kantuhan ng bintana. Tapos dito tayo sa baba yung kasamahan natin. Kanya-kanya kaming area dito para sa pagtrabaho para matapos agad tong project namin dito. Kasi napakalayo ang laking gastos ng travel namin. Uwi, balik na naman. Yan, so kailangan nating madalian to mga idol. Madalian pero maganda yung paggagawa. So, ganyan. Shout out muna po tayo sa ating mga mahal na viewers, no, na araw-araw, gabi-gabi ay laging sumusuporta at nanonood at gusto magpa-shout out. Shout out kay EG Matukan from Batangas. Ayan, shout out sa iyo idol. At kay Eduardo Navales. Ayan, shout out Eduardo Navales. Melinda Porras from CDO. Ayan, shout out sa iyo idol. Ingat ka palagi dyan. Kay Rita Tan and Sammy watching from Taiwan. Ayan, shout out sa inyo dyan idol sa Taiwan. Ingat kayo palagi, no. At kay Lerna Cruda watching from California, USA. Ayan, shout out sa taga California, USA. Ingat kayo palagi dyan, idol. Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out sa iyo, idol. Lily Rose Coronado. Ingat ka dyan sa Banga, South Cotabato, no? At kay Noel Mangharis, Merlin Salcido. Ayan, ingat kayo palagi dyan, Noel at Marlene. Ingat kayo palagi, idol. Shout out sa inyo kay Lord watching from Matina, Aplaya, Davao City. Ayan, shout out sa taga Matina, Davao City, at taga Aplaya po. Ayan, shout out sa taga Aplaya. Sana wala na pong baha dyan sa Aplaya, idol. Ingat kayo palagi. At kay Sonia Viloria, ayan, Sonia Viloria, ingat ka palagi, idol. Diyos Dada Ridubanti, watching from Mandaluyong City. Yan, si idol palagi po itong nanonood sa atin. Shout out sa iyo, idol, at ingat ka palagi dyan sa Mandaluyong City, no? Yan. At yan. So, yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. So, pasensya na po kayo. Minsan yung mga video natin, minsan matamlay yung mga pagsasalita ko doon kasi minsan parang wala, hindi ganado yung katawan natin minsan. Pasensyahan nyo mga idol, pero mahal ko kayong lahat. Ingat kayo palagi. And ayan, shout out na rin natin si ano pala na may nalimutan tayo, si Chief Maria at Restituto Kawaling, lahat ng hindi nabanggit na mga pangalan, at kay Yung si ano, may isa pa tayo na nalilimutan, si ano, nalimutan ko talaga. Yan na, malimutin na pala tayo, no? Nag-edad na tayo ng 40. Yan. Makakalimutin na, pagpasensyahan nyo mga idol. Yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. At ingat kayo palagi. Yan, God bless us all at thank you. Bye bye.